Si Annalisa, kakaakyat lang namin, galing kaming court, hindi kami makapaglaro ng basketball. Ngayon, dito kami nauwi sa corridor. Na dapat, naglalaro na kami sa court. Na dapat, pinagpapawisan na kami, na dapat, nakapaglaro kami.
Meron din ako, no? Bukas zipper mo.
Kaso, inunahan kami ng mga malalaking, sorry, sorry, ng malalaking taong yun, na piling-piling ang magaling ng mag-basketball.
Bukas zipper mo. Bukas zipper mo.
Joke this time. Ngayon, eto kami ngayon, nandito, sa corridor. Kitang-kita nyo naman, wala kami magawa. Ito, dumadaan si Ian. Hi, Ian! Ayan, kitang-kita nyo sila. Ayan. Diba? Si Michelle, pengi naman choco mucho. Anong masasabi mo dyan? Kagat. Kakagat ako. Hmm.
Di ba ito yung sikat mo ngayon?
Diba? Ayun man si Yani. Voice ang trip. Pakagat nga ng voice. Wala na eh. Ito na, pakita ko sa'yo voice. Combo sandwich. Masarap siya.
Parang commercial Nikki!
Bili na kayo. Ba? Mm. Rowena daw, gusto daw magpa-video. Mm. Ano masasabi mo? Pagka, magsalita ka, tatanggilan kita sa band-aid. Mm. Salita ka.
Ay, kami ni siya. Sino may tubig? May tubig.
Ayaw niya pong magsalita, mga kaibigan. Andun na lang si Lem. Na mukhang aalis na. Kasi, okay, sabi mo yan, ha?
Hoy, hindi ako aalis, ha?
Si Dana, Dana boy?
Ano? Hindi ako Dana Boy.
Ano ka, Dana girl?
Dana.
Kahapon.
Dana.
Ikaw dyan naman dyan.
Ito daw si Hazel, nagpipiling-pilingan, oh. Ano mo masasabi mo?
Hindi babae.
Bakit mo iniilaga ng bola?
Kasi masyado siyang crush niya ako eh.
Ah, talaga? Talaga? <laughs> Oh, ano naman kailangan mo?
Ikaw dyan naman dyan. Hindi ka na pwede yung parang hindi talaga na boy. Hindi ka ganyan talaga. Kasi hindi talaga bilang babae.
Ano daw? Ano daw sabi niya?
Sabi niya, kailangan kilos daw ako babae.
Ah.
Ako taga-translate.
Hmm.
Pag nasalita si Mahal.
Ikaw dyan, di ba dyan naman ang kailangan kumakain, di naman mabibigay?
Or mamigay ka naman dyan, di ikaw na lang ka na kumakain dyan. Tataba ka niyan, sige ka, hindi ka na babalikan. Joke. Joke. Joke.
May taong grasya sa mga
Ayan, si Carlo gumagala, galing ng taekwondo. Ayun na, pawis na pawis, puting-puti, heaven na heaven. Diba? Ako naman videohan yung nakakasawa na eh.
Sige.
Okay.
Nagagawa pa kayo dito? Ako, ako, ako mabibidyo, ako mabibidyo, ako mabibidyo.
Hindi, lalapitan natin.
Ako mabibidyo!
Lapitan na. Yan, oh.
Ano?
Oh, bilis na, oh, bilis na.
Ako mag-aan.
Interviewin niyo ako.
Oh.
Mama, mama ba di eight? Mama mo ba di eight?
Sino?
Eight!
Ha?
Di eight!
Ano?
Mama, mama mo pa ba?
Ano naman?
Ano?
Oo, oo, oo.
Baka na ka. Bakit?
Tapos,
Ano, anong dahilan?
dahilan ng ano?
Ba't mo na mahal pa rin? Yung pa ba ko?
Kasi hindi pa ganun kadali.
<laughs>
Bago pa lang yun. Hindi naman agad-agad ganun mawawala, di ba? Yung, ewan ko lang sa kanya. Basta ako wala na yung pride ko sa sabi ko, yun na yun.
Ang ingay naman ni Weng Weng. Lumapit.
Okay. Question.
Okay.
Oh, question pa, oh.
Sino, wait, magkwento naman kayo, magkwento kayo, magkwento.
There was a guy fall in love to a good girl.
Kwento!
The guy really loved the girl so much that he will do
What kind of que- question?
Question about
things just to make the girl happy.
About saan?
The girl told the guy to stop all his trouble and the guy commanded.
kahit sino. Okay.
One day, the girl heard the news about the trouble.
Oh, bilis na question.
Do you want?
And she saw the guy blood and
Question ka.
Kwento!
died. The girl cried. But the
Ano ba yung
Sige!
guy smiled and said, "Di ako lumaban kasi baka magalit."
question ko sa'yo?
Ano daw?
May boyfriend ka ngayon?
Ako? Wala.
Ito.
<laughs> Wala nga.
Oh.
Oo, talaga? Yee?
Wala akong boyfriend.
Okay.
Siya pa rin ba nasa puso mo?
Sino?
Siya?
Siya! Sino ba ba? Ako po dyan, Ito po
Nasa puso ko,
Oo.
siya.
half siya ang
Eh, sino yung half?
Up siya.
si God, syempre.
Tiga, siyempre.
Hindi.
Siyempre na picture.
Yung porke kay God.
Si M.
Wala. As in, wala.
Wala. As in, wala.
Siya, siya pa rin, wala pumapalit doon.
Sa pala wala property.
Siya pa rin.
Sa pala.
Eh, paano si Fred?
Di ba hindi niyo na ito, ito, ito,
Si Fred,
Friend?
ito, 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 ito,
he's just my
It's not my friend.
ito pa, ito pa.
friend ko lang yun.
Ba't ka lang?
One day, this balikbayan guy went to his high school reunion.
Ne.
O bakit?
Hindi.
Binibidyohan ka kita eh.
Him and said, "Musta ka na?
Uy, tanong daw kay kay Nikki.
Sakit yung kaka kami nito.
It's been ten years since tayo nagkita."
Mahal mo ba si Ace?
Oo daw.
Oo.
Maang haba ng baba mo, Chubbs.
The girl hugged him tightly, giving him no chance to talk.
Chubbs, ang haba ng baba mo.
Chop, chop yan, chop, chop.
The guy asked his friend about his girlfriend.
Chop, chop.
Ano, wala na kayong question.
How is she?
Ayaw mo kwento.
Okay lang naman na mahaba sa kanya kasi bagay naman
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ayaw mo kwento.
Ikaw, Chubbs.
Oh.
Tubbs.
Kung may one chance pa, makipagbalik ka sa'yo si A, tatanggapin mo ba siya?
Tubbs.
Depende kung ano na nararamdaman ko, kung ano nararamdaman.
Eh, kung ano ngayon?
Ha?
Ngayon.
Ngayon? Hindi pa.
Iwan niya si Ate.
Ah, hot seat tayo ngayon. Isa-isa.
Sige!
Okay.
Stop mo na yan.
Burahin mo.